Problema ba sa utang ng Pilipinas?
Parang dokumentaryo lang. <laughs>
Yan yung script eh.
Ah, problema ba sa utang? Laki utang.
Problema ba sa utang ng Pilipinas? Ito ang solusyon. Manganak daw ng marami. Ito raw po ang solusyon na naisip ni Senador Ronald Bato dela Rosa para umano mabawasan ang babayarang utang ng bawat Pilipino. Sa harap po ito ng inaasahang pagsipa pa ng utang ng bansa sa fifteen point seven trillion pesos sa susunod na taon. Sa budget briefing sa Senado kahapon, sinabi po ni Senador dela Rosa na kapag mas marami raw po ang populasyon, marami din ang maghahati-hati sa utang. Hindi rin daw dapat magpanik ang mga Pilipino dahil sa utang.
Eh, alam mo, maraming maraming uh, mga fake news, maraming totoong news naglabasan at sabi nila, kawawa pala tayo, uh, hindi pa pinanganak yung apo ko, may ganito ng utang, uh, kasi yung per capita ng uh, uh, debt natin is uh, ganito na pala kalaki. So, meron nagsasabi na mahirap na, mas maganda siguro kung mas manganak tayo ng maraming anak kasi para lumaki yung population natin at pag lumaki yung population, mas marami maghahati-hati sa utang, mas mababa yung per capita na utang natin sa yung simpleng uh, pinubre ba, pinubre na pag-isip. Manganak nila mas marami para yung per capita debt natin mababa. The bigger the population, mas marami maghati-hati sa utang.
Brilliant. <laughs> Hindi, sa tingin ko joke lang yan. Pero hindi niya dapat <laughs> sinabi sa isang sa forum na yan.
Forum. Mm.
<laughs> Yan po si Senador Bato dela Rosa. Sabi naman po ni Finance Secretary Benjamin Diokno, walang dapat ikatakot ang mga Pilipino dahil resonable at manageable ang utang ng bansa.
Yung pong utang,
Samantala,
Teka lang po, may...
as, as we mentioned, hindi naman po nakakatakot yung sixty percent of our G D P ay reasonable po yan, manageable, at saka pinaliwanag po ng treasurer natin na yung the way we uh, borrow money, hindi po ganon, mga long term po yon at saka uh, fix ho yung interest rate, hindi yung floating interest rate, ano, na pag tumaas yung, yung pag sumama yung ekonomiya, tumataas yung interest rate, hindi po ganon ang pangungutang natin. At saka the, the way to look at the budget, sir, is, sabi ko nga, yung, yung deficit natin, pinabababa nga natin eh, magiging three percent. But if you notice the composition of the budget, it's mostly investment. Yung, we are committed to invest at least five to six percent of our G-, G D P for, for infrastructure. Napakalaking bagay po noon kasi tuloy pong lalago ekonomiya natin. So makikinabang po naman dyan, eh, lalo makikinabang yung mga mahihirap.
Nitong pagtatapos ng Hunyo, pumalo sa fourteen point one five trillion pesos ang kabuang utang ng Pilipinas.